Hanap ulit tayo people ng leklay ng dagat. Bit ko tong ano ko. Marami yan dito. Hanapin natin ang leklay ng karagatan. Marami na ako niyan. Leklay. Ano, baka layo muna natin. Malakas na ang alon. Ma abutin. Maghanap ako. Malakas na ng alon people. Hanapin natin ang leklay ng dagat. Ang, ang mga mutya pala people, pagka uh, oras na para sa'yo, oras na uh, mag-, magpakita pala sa'yo yan, talagang, talagang nag, mag-aano pala talaga, papakita pala talaga people. No, kasi napakaliit noong mutya ng alimango, pero nakita ko pa rin. Nagpakita kasi matagal ko na siyang gusto. Uh, <laughs> matagal ko nang gusto talaga na ako mismo makatagpo ng mutya ng dagat. Uh, alimango pala. Sa awa naman ng Diyos. Ito, ito. Ito people, oh. Leklay. Oh, diba? Habang tayo nagkukwentuhan, ganyan yan. Buti natin tubig. Yan. Tagpo pa rin tayo. Binigyan pa rin tayo. Oh. Bukol-bukol. Papakinisin ko na lang to. Ayaw magpaano, magpalinaw. Oh, yan. Isa na ito sa mutyan. Ah, leklay. Ayun, people, oh, kita mo? Yan, people, oh. Ah, jackpot. Jackpot. Talaga na naman tayo. Come on. Come on, dagat. Halika, dali. Dali. Oh. Diba? Ay. Ay, nakalimutan ko. Yan, oh. Na, naka, nakarami na ako. Wow. Hanap pa ulit tayo ng mga ano. Ilagay natin, no. Tingnan mo to, ha. Tingnan mo to, people, yung mga nakuha ko. Leklay ng dagat. Hmm.
Hmm. Ayaw talaga magpaklaro. Eh, magpalinaw, oh. No? No? Malinaw naman, oh. Oo. Ang lakas niya, ayaw talaga maglinaw. Parang tingin ko blurred talaga. Hmm? Ayaw magpalinaw, people, oh. Ayaw niya talaga, oh. Ang laki. Ano ba? Ayaw talaga niya magpakilala, people. Alright, sige. Lapag na lang natin. Uh, yung white. Yan ang leklay, oh. Ah, ayaw talaga niya. Ayaw talaga niya magpalinaw. Okay. Bitbit pa rin natin to, people. Ah, ah, ayos yun, ah. Alam naman natin na lahat tayo naghahangad ng leklay ng dag ng leklay, di ba? Uy, ito. Ito, people, oh. Oh. Ayos, ayos, ah. Iba rin to, oh. Ito, hindi to leklay, ha. Ano na, nagwawala na yung dagat. Wala na siya. Yun, oh. Oh. Dami. Yan ang mga leklay ng dagat. Ipapakita ko to sa inyo, people. Ay, ano to? Ay, ano to, people? Bato? Bato? Bato nga. Ang galing. Oh. Ang ganda, oh. Ayos, ah. Ayaw rin magpakita, oh. Ayos ang kalikasan, ah. Binigyan ako ng maraming ano. Oh. Ang ganda. Balik natin to. Okay. Ano yun? <laughs> Parang ang palaka dyan, no? Oh, may palaka, oh. <laughs> Hindi kasi ang gamit kong cellphone iba. Marami, maraming mga mata-mata. Marami na rin ako nakuha mga mata. Balik pa ulit tayo, leklay. Mga kakaiba. May nakuha nga ako dito na ano, kala ko kung ano yun. Hindi pa ako nakaligo.
Ay, wala gaano. Ah, hindi na siya. Pati ako, lalabo na yung paningin ko. <laughs> Nakakalabo na. Ayun, oh. Aray. Ano to pa tuwing, tuwing mag-focus, oh. Tuwing mag-focus pagdating sa leklay ng dagat. Nawawala. Ay mag, oh. Nangyari. Ibig sabihin, malakas talaga to. No? Eh, hindi ko pa to alam eh. Damihan natin. Kung mayroong gusto magpalimos ng gamit, limos tayo. Yan. Hanap ulit tayo. Yan. Hanap. Hanap, hanap. Dapat pala maaga ako rito. Kasi paghapon, ano yun, umulan? Dami na kasi akong ganyan eh. Leklay naman ng dagat ang hanapin ko. Yan. Dami ng mata. Wala pa rin. Yung ano kasi ng dagat. Ito. Akala mo mamaya na ako maligo. Tapusin ko lang hanap. Bigyan mo pa ako mutya. Para maligo na ako. Yan, oh. Siya. Ay, yun oh. Ang ganda oh. Nangyari. Ayaw. Ayaw mag-focus. Grabe. <laughs> Ano ba yun? Ano ba to? Imbes na maligo. Uy, tulis oh. Tulis to people. Ito ha. Oh? Wow. <coughs> Agoy. Tingnan mo, na-atching ako. Na-atching ako na makuha ko to. Ang tulis ng bato. Oh? Ah. Grabe. Pag sadyang kalikasan ka talaga. Pag mamigay sa'yo yung yung ano, grabe. Ayun. Pa, pa. Leklay. Ayan. Ala, ayan pa ang leklay natin, friend. Pagka nasa bahay na ako, i-video ko to. Buhay na ba to to ah?
Bukol-bukol oh. Kunin ko. Lahat na magpakita sa akin kakaiba, kukunin ko. Yan ang liklay ng dagat. Ha? Grabe. Grabe siya magpakita oh. Ano, sakit ng bewang ko. Hanap tayo. Oo, meron pa. Hanap natin liklay. Aray. Sakit ha. Pero ako hindi pa natama. Hindi pa rin natapos.
Daan na daan si Supot. Ano yan, pinanguhuli mo siya.
Dumadami naman nagpapakita. Kung kailan magusto mo na mag-stop over. Oh, oh. Ang sakit ng bewang.
Ah.
Ano na yan, Ging? Nasa nasaniban na yata, Gingging eh. So,
Kasi dapat
ha? Dami rin pakitang ano, oh. Madilim na. Aroy. Ang sakit ng bewang ni Lola. No power at all. Hindi po na tayo. Hindi kasi makita pagka ano eh. Ganda talaga ng mga bato. Dami ko na kasi bato. Ano? Wala na. Bihira lang eh. Ah, wala na. May itim. Itim na bato. Bulalakaw.
Okay, people. Ah, mahaba ng video natin. Eh, sabi pa. Grabe. Grabe magbigay ang kalikasan, ha? Siya. Okay, people, salamat, ha? Ah, teka, ano to? Oh. Ano to? Kakaiba to, ah. Kakaiba, oh. Ang kintab. Inagaw ko kaagad sa tubig. Ah, kasi maano to. Alright, people. Maraming salamat. Okay.